Magandang araw sa lahat, ang kwento ni Long Chen. Kabanata 5. Ang Imperial College ay nagbukas ng mga pinto nito isang araw bawat buwan para sa mga marangal na tagapagmana ng kabisera ng Imperial. Sa umaga, magsasanay sila ng tula at kagandahang asal, at sa hapon, ang deposito ng martial arts ng palasyo ay magagamit ng lahat ng walang bayad. Ang mga nakaraang pagbubukas ng Imperial College ay ganap na walang kahulugan para kay Long Chen dahil kahit na dumalo siya, siya ay magiging object ng pangungutya para sa lahat doon. Ngunit ngayon ay hindi na iyon ang kaso. Matapos inumin ang Fengfu Pill, na-condense na ni Long Chen ang isang embryonic form ng Fengfu Star. Bagaman ito ay isang embryonic form lamang at hindi makapag-imbak ng ganoong kalaking espiritual na enerhiya, nakapag-imbak pa rin ito ng higit pa kaysa sa kung ano ang maaaring maimbak sa mga meridian lamang ng katawan. Kung tutuusin, ang mga meridian ay parang mga ilog habang ang dantian ay parang karagatan na nagpapakain sa mga ilog, kahit minsan ay tinatawag na dagat ng enerhiya. Kahit na ang isang ilog ay maaaring mukhang malaki, ang kapasidad nito ay limitado. Kung wala ang dantian na umalalay dito, mabilis itong mauubos. Ngunit ang problemang ito ay ganap na nalutas sa pamamagitan ng pagkondensasyon ng Fengfu Star. At ang pinakamahalagang bagay ay ngayon na ang embryonic na anyo ng Fengfu Star ay nakondense, hangga't may sapat na enerhiya, ito ay magiging isang kompletong Fengfu Star. Sa oras na yon, magkakaroon si Long Chen ng kakaiba sa kanyang sarili na gagamitin bilang isang danshan. Ito ang pinakanatatanging punto ng 9-star Hegemon Body Art. Kapag ang lahat ng siyam na bituin ay nakondensed, ito ay katumbas ng pagkakaroon ng siyam na dantian. Maiintindihan ng sinuman kung gaano kalakas ang uri ng malakas na pinagmumula ng espiritual na enerhiya. Si Long Chen ay may hawak ng buong 9-star Hegemon Body Art. Sa kasamaang palad, ang gayong pamamaraan ng paglilinang ay isang bagay na sumalungat sa kalangitan, at ang kanyang pangunawa dito ay napakababa pa, kaya kailangan pa niyang gumastos ng walang katapusang halaga ng pagmumuni-muni dito. Kapag nakaya niyang ganap na i-condense ang kanyang Fengfu Star, makakapag-imbak siya ng napakalaking espiritual na enerhiya.
Pagkatapos ay maaari niyang subukang pagsama-samahin ang kanyang mga daluyan ng dugo at pumasok sa yugto ng blood condensation. Kaya naging isang tunay na martial artist. Ang yugto ng chi condensation ay ang unang hakbang lamang ng pagsasanay sa martial arts. Sa pamamagitan lamang ng pagpasok sa yugto ng blood condensation, pagkakaroon ng iyong dugo at chi surge, at pagkakaroon ng iyong martial powers na biglang tumaas, saka ka lamang maituturing na isang tunay na martial artist. Hindi alam ni Long Chen kung anong heaven stage ng chi condensation ang ibibilang niya, ngunit sa pagbuo ng kanyang embryonic Fengfu Star, ang lakas ng kanyang katawan ay nadagdagan ng nakakagulat na halaga. Ang kasalukuyang kanya ay maaaring magpakawala ng isang napakasimpleng suntok, at ito ay magiging sanhi ng pagsipol ng hangin, kaya't ang puwersang nabuo nito ay magkakaroon ng sapat na kapangyarihan upang basagin ang isang plorera kahit 2 metro ang layo. Sa totoo lang, parang puno ng lakas ang buong katawan niya. Ang layunin niya sa pag-aaral sa Imperial College sa pagkakataong ito ay makapasok sa Martial Arts Depository. Sa embryonic form ng kanyang Fengfu Star, ang espiritual na enerhiya ng kanyang katawan ay tumaas, at maaari na siyang magsimulang magsanay sa martial battle skills. Ang mga tinatawag na battle skills na ito ay nilikha lahat ng napakalakas na nakatatanda. Ang mga ito ay makapangyarihang mga diskarte sa pakikipaglaban na gumagamit ng espiritual na enerhiya, chi, at meridian ng isang tao. Ang battle skills ay sobrang nakakatakot. Maaari nilang payagan ang isang martial artist na magpakawala ng isang napakalakas na kapangyarihan na ilang beses na mas malakas kaysa sa kanilang karaniwang lakas. Imposibleng maging matapang sa harap nila. Sa makatuwid, ang bawat battle skill ay napakahalaga sa isang martial artist. Ngayong si Long Chen ay may espiritual na enerhiya na may kakayahang magsanay sa battle skills, nangangati siyang makakuha ng isa. Ang Imperial College ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Imperial na kabisera. Ito ay sumasaklaw ng 10-10 kilometro, at maliban sa Imperial Palace, ito ang pinakamaganda at pinakakahangahangang gusali sa buong kabisera ng Imperial. Matapos ipakita ni Long Chen ang kanyang identification plate, pumasok siya sa Imperial College at dumiretso sa Literature Hall. Doon naganap ang lecture sa umaga at kung saan ang mga marangal na tagapagmana ay makikinig sa mga pag-aaral ng Dao mula sa mga lecturer na pinag-uusapan ang lahat at anuman, mula sa kagandahang asal hanggang sa tula.
At maging sa mga sinaunang teorya ng panitikan. Pagpasok sa bulwagan ng literatura, nakita niya na dahil sa kung gaano siya kaaga, ang napakalaking bulwagan ng literatura ay mayroon lamang ilang dosenang tao. Haha, Kuya Long, dumating ka. Pagpasok pa lang ni Long Chen, maraming kabataan ang lumapit at magiliw siyang binati. Ang mga kabataang ito ay katulad ni Long Chen, sa iba't ibang dahilan, wala rin silang paraan ng paglinang. Bagamat hindi sila maituturing na matalik na kaibigan, sila pa rin ang mga kapwa nagdurusa na nakiramay sa isa't isa. Sa gininto ang edad ng martial arts sa Phoenix Cry Empire, ang mga kabataang ito ay maaaring hindi nabuli sa kaawa-awang paraan tulad ni Long Chen, ngunit madalas din silang tinutuya at dumaranas ng malamig at walang malasakit na pagtrato. Kaya, ang mga taong ito na dumanas ng mga katulad na pahirap ay naging mas malapit kay Long Chen. Natutuwa silang makita siya ngayon dahil matagal na silang hindi nagkita. Haha, maaga kayong pumunta dito, natatawang bati ni Long Chen. Sa tagumpay ng condensation ng kanyang Fengfu Star, ang kanyang mod ay lubos na bumuti mula sa dating nalulumbay sa kanya. Narinig ko ilang araw na ang nakalipas na si Kuya Long ay nagpakita ng kanyang kahangahangang kapangyarihan, na tinalo si Li Hao. Ah, hinahangaan mo talaga kami. Don't tell me na si Kuya Long ay talagang kayang mag-cultivate ngayon, tanong ng isang payat na binatilyo. Sa orihinal, lahat sila ay kapareho ni Long Chen. Nang marinig na talagang matatalo ni Long Chen si Li Hao na nasa ikatlong heaven stage ng Qi condensation, lahat sila ay labis na nabigla habang nakakaramdam din ng bahagyang selos. Hehe, swerte lang. Ngunit kamakailan lamang, natutunan ko ang isang bagong divine technique. Ayaw ipagpatuloy ni Long Chen ang paksang ito. Kaya naglabas siya ng bagong misteryosong paksa. Divine Technique. Ano yan? Oo naman, ang lahat ay agad na nag-ambala sa bagong pagbabagong ito sa paksa. Hehe, ang nakababatang kapatid na ito ay nakakuha kamakailan ng isang bihirang libro ng clairvoyance, at pagkatapos ng masusing pagbabasa ng librong ito, natutunan ko ang ilang bagay, medyo kampante na sabi ni Long Chen. Clairvoyance Technique. Hindi ba't yun lang ang ginagamit ng mga manghuhula sa mga lansangan para manloko ng mga tao? Hindi masyado. Sa natutunan ko sa clairvoyance technique na yon, nakita ko na ang mukha ni Li Hao ay may madilim na palatandaan ng kasawian, at noon lang ako nagpasya na makipag-duel sa kanya. At tungkol sa resulta, hehe. Tumawa si Long Chen at tumigil doon. Sandaling nagdududa ang lahat nang biglang may sumigla sa pangunawa at bumulalas, mukhang totoo.
Narinig ko na si Li Hao ay tila nakukulam noong araw na iyon, at ang kanyang buong katawan ay walang kahit nakititing na enerhiya bago siya natalo ni Kuya Long. Ang mga detalye ng labanan nina Long Chen at Li Hao ay alam ng lahat, ngunit maraming tao ang nadama na ang pagkatalo ni Li Hao ay isang malalim na misteryo. Sa ngayon, nagkaroon ng malaking talakayan tungkol kay Long Chen. Hehe, Kuya Long, dahil marunong kang magbasa ng mga mukha, maaari mo bang tulungan akong tingnan at sabihin sa akin kung bakit palagi akong iniiwasan ng aking mapapangasawa? Bakit hindi siya pumayag na makita ko? Medyo nakakainis na tanong ng isang tao. Walang problema, halika, halika, humanap muna tayo ng mauupuan nating lahat. Ang nakatayo dito ay medyo hindi angkop. Nakahanap ang kanilang grupo ng mesa sa sulok na mauupuan, at may mga pampalamig pa nga ang mesa para sa kanila. Itinuro ni Long Chen ang mga dessert ng mesa at natatawang sinabi sa lahat, kumain tayong lahat ng isang piraso. Okay, ang ibang mga tao ay hindi tumayo sa kagandahang loob at lahat ay kumuha ng isang piraso. Ang lahat ay tila medyo nalilito habang nakatingin kay Long Chen. Kamusta ang lasa? Napakagaling. Kain tayo ng isa pang piraso. Sige, ang taong yon ay muling pumulot ng isang piraso at kumagat. Ngunit nang siya ay nakakain lamang ng isang kagat, ang kanyang mukha ay biglang lumiwanag, at siya ay magalang na lumingon kay Long Chen at sinabing, maraming salamat sa payo ni Kuya Long. Naiintindihan na ng kapatid na ito ngayon. Masyado akong matako at pinaalalahanan ako ni Kuya Long na kailangang makontento ang mga tao sa kanilang sitwasyon, tama ba? Lahat ay tumingin kay Long Chen ng may paghanga. Sino ang mag-aakala na si Long Chen ay may malalim na kakayahan na gumamit ng ilang maliliit na dessert bilang pagkain para sa pag-iisip? Gayunpaman, bumantong hininga pa rin si Long Chen at umiling. Mali, ang gusto kong ipaalala sa iyo ay ang taba mo na, ngunit kumakain ka pa rin ng ganito karami. Sa lalong madaling panahon ay hindi ka na makakasya sa pintuan. Ang katotohanan na ang iyong kasintahan ay kasama mo pa rin at hindi ka iniwan ay isa ng napakalaking tirahan. Dapat masaya ka sa ganyan. Sa hugis ng katawan na tulad mo, kahit sinong babae ay matatakot na matulog sa tabi mo. Paano kung gumulong ka sa iyong pagtulog? Dinudurog mo siya ng husto, mapapa-flat siya. Namula ang mukha ng taong iyon, at sa paalala ni Long Chen, tiningnan niya ang kanyang taas na 5 talampakan na may 4.5 talampakan ang lapad na tiyan.
Kumbaga, naramdaman niya dati na medyo tumaba lang siya. Fatio, huwag sayangin ang mahalagang oras ni Kuya Long. Bilisan mo at pumayat ka. Kuya Long, hehe, kumusta ka sa pagbabasa ng mukha ko? Magalang na tanong ng ibang payat na kabataan na nakangiti. Oh, ikaw. Si Long Chen ay gumawa ng isang malaking palabas ng napakaseryosong pag-arte habang tinitigan siya ng matagal bago sinabing, ang iyong mukha ay nag-orden na bago ka mag-30. Ikaw ay maghihikahos at madidismaya, ngunit ang maganda ay pagkatapos mong mag-30. Ang taong iyon ay naging masaya, na nagsasabing, posible bang pagkatapos ng 30 ay bigla akong bumangon sa aking paglilinang? Hindi. Pagkatapos mong mag-30 ay unti-unti kang nasasanay sa iyong sitwasyon at hindi na mabibigo, sabi ni Long Chen, hindi napigilan ng lahat na humagalpak sa tawa. Ngunit habang sila ay tumatawa, bigla nilang nakita ang dalawang mapait na mata na nakatitig sa kanila, dahilan para maputol ang tawa ng lahat. Matagal nang napansin ni Long Chen ang taong yon. Paglingon nila, nakita nilang lahat si Li Hao na nanlilisik ang mga punyal sa kanila. Senior Li Hao, mabuti na ba ang iyong mga sugat ngayon? Binabati kita, ang iyong mga panlabas na sugat ay gumaling na, ngunit paano ang iyong panloob na mga sugat? Tanong ni Long Chen, na tila labis na nag-aalala. Namula ang mukha ni Li Hao. Noong araw na yon, ang kanyang mukha ay dinurog ni Long Chen, at kinailangan siyang ihatid pauwi. Ang pamilyang Li ay nagmamadaling humingi ng tulong sa isang alchemist mula sa Alchemist Guild at nagbayad ng napakalaking halaga ng gintong barya upang mabawi si Li Hao. Mga ad ng Pub Future. Ang pagkakaroon ng pera ay tunay na mabuti. Sa napakaikling panahon, bumalik na si Li Hao sa punto kung saan kamukha niya ang isang normal na tao. Ngunit pagkatapos ibalik ni Long Chen ang paksa, nagsimulang sumakit ang singit ni Li Hao na para bang naaalala niya ang isang sipa ni Long Chen. Sa oras na yon, napakatindi ng sipa ni Long Chen, medyo malayo na lang sa pagiging lumpo niya. Ang pinakaikinagalit niya ay napagkatapos lamang siyang madala sa bahay at gumaling ay napansin niyang may kulang siya. Nang mapansin ito ng kanyang ari-arian, dali-dali silang bumalik sa martial arena, ngunit ng mga oras na iyon, nalaman nilang nalinis na ang arena, at napabalitang may natangay ng mabangis na aso. Nang magising si Li Hao at marinig ang balitang ito, halos mamatay siya sa kanyang galit. Ngunit ngayon ay walang paraan upang ayusin ito, at gaano man kahanga-hanga ang isang alchemist, walang paraan para ayusin nila ang nawala sa kanya. Ang dating dalawa ay isa na lamang. Kahit na ang pagkawala ng isang hiyas ng pamilya ay hindi siya ikiling habang naglalakad. Ang pagkawala ng orihinal na simetriko na pares ay mahirap para sa kanya.
At ngayong ibinalik na ito ni Long Chen, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Pinandilitin niya ng mga punyal si Long Chen, nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa galit. Long Chen, anak ka ng BTCH. Hinahamon kita sa isang life and death duel. May lakas ng loob ka bang tanggapin? Ang orihinal na nakakaaliw na ekspresyon ni Long Chen ay agad na naging tense. Ang tawagin sa ganoong paraan ay labis na nakakainsulto, lalo na't iniinsulto din nito ang kanyang ina. Mahika, ito talaga ang kaso ng hindi marunong magpahalaga sa buhay ng isang tao. Sige, kung gusto mong lumaya sa mga alalahanin ng mortal na mundo, tutulungan kita, katulad ng dati, gusto kong magdagdag ng stakes. Binalik ni Long Chen si Li Hao. Dahil gusto mong mamatay, mas mabuting inalok mo ako ng ilang benepisyo. Bagamat nagmula sila sa iisang imperyo, wala siyang pakialam kay Li Hao, at ang kanyang kamatayan ay magiging walang kabuluhan sa kanya. Mabuti, gaano man kataas ang gawin mo, ako, si Li Hao, ay tatanggap. Nanunuya sa kanyang isipan, naisip niya sa kanyang sarili na gaano man kataas ang pusta, kapag namatay na si Long Chen. Walang paraan na maaari niyang gastusin ito. Si Li Hao ay nasa ilalim ng impresyon na noong huling pagkakataon ay siya ay naging pabaya, at si Long Chen ay nakahawak sa butas na iyon at sa gayon siya ay natalo. Ngayon ay tiyak na hindi siya gagawa ng parehong pagkakamali, kaya ang laban na ito ay tiyak na hindi pupunta sa parehong paraan tulad ng huling laban. Bilang karagdagan, ang oras na ito ay naiiba sa na siya ay nagdeklara ng isang buhay o kamatayang tunggalian, sa huling tunggalian. Kahit na hindi ka mananagot sa pagpatay sa iyong kalaban sa isang suntok, hangga't pumayag ang kalaban, hindi ito pinahintulutang magpatuloy sa pag-atake sa kanila. Ngunit sa tunggalian ng buhay o kamatayan, sa sandaling ang dalawang tao ay umakyat sa entablado, ito ay katumbas ng paglalagay ng kanilang buhay sa linya. Kahit na may umamin ng pagkatalo, wala itong silbi. Maaaring gawin ng nanalo ang gusto niya. Ang buhay ng talunan ay nasa kanilang mga kamay. Okay, bukas, 3 quarter pagkatapos ng tanghali, magkikita tayo sa yugto ng buhay at kamatayan. Malamig na tumawa si Li Hao, at nang tumingin siya kay Long Chen, para siyang nakatitig sa isang patay. Malamig nang ngini siya ni Long Chen sa loob. Ngayon na ang oras para patayin niya ang manok para bigyan ng babala ang mga unggoy. Nang makitang umalis si Li Hao, tuso siyang tumawa, mag-ingat na manatiling balanse habang naglalakad, huwag mong trip.
Nang marinig ang mga salita ni Long Chen, si Li Hao, na tumalikod na para umalis, ay nanigas, at ang kanyang mukha ay naging liko habang hinuhulaan niya ang nakatagong kahulugan sa likod ng mga salita ni Long Chen. Huminga siya ng malalim, umaktong parang walang narinig habang dahan-daang naglakad patungo sa ibang bahagi ng Literature Hall. Ngunit ang mga salita ni Long Chen ay tila isang bakal na karayom na tumutusok sa kanyang mga sensitibong bahagi, at sa tuwing itinataas niya ang kanyang binti, ito ay mag-uudyok ng mga alaala ng nakakapanghinayang pag-atake na iyon. Nagpatuloy siya sa pag-arte na parang walang nangyari, ngunit habang sinusubukan niyang gawin yon, mas nagiging hindi natural ang kanyang lakad, na naging sanhi ng kakaibang pagtitig sa kanya ng lahat. Sa huli, si Li Hao ay gumalaw na katulad ng isang pato. Isang tao ang bumaling kay Long Chen at pinaalalahanan siyang mag-ingat, "Brother Long, bakit mo tinanggap ang kanyang hamon? Isa itong laban sa buhay at kamatayan na iyong pupuntahan, isa sa inyo ang mamamatay. Walang problema. Ngayon ay nabasa ko ang kanyang mukha at nakita ko ang isang madilim na aura ng kamatayan sa paligid niya. Sa pag-ikot nito sa kanya, ito ay karaniwang tulad ng isang multo na tinatakan ang kanyang buhay, siya ay tiyak na mamamatay sa loob ng 2 araw. Tama, mayroon na akong isang bagay na kailangan ko ng tulong ng ilang tao, bulong ni Long Chen. Nagpalitan ng tingin ang lahat at sa bandang huli, nagdikit ang ngipin ng binyansagang mataba na si Yu. Brother Long, dahil humingi ka, ibibigay ko sa iyo ang buong ipon ko. Pagkasabi nito, iniabot niya ang isang crystal card kay Long Chen. Hindi inaasahan ni Long Chen na ang matabang Yu na ito ay talagang magkakaroon ng ganoon kalakas na espiritu ng pagkakapatiran sa kanya. Ang kanyang kristal na card ay may higit sa 80,000 gintong barya. Bagamat lahat sila ay marangal na tagapagmana, karamihan ay ipinanganak sila sa malayong mga sanga, kaya hindi sila itinuturing na napakahalaga. Ang mga gintong barya ay dapat na napakalaking halaga sa mataba na Yu. Fine, may 60,000 ako dito, kunin mo. Wala akong ganoon karami dito, 30,000 lang. Kuya Long, mayroon lang akong kaunting kakayahan. Meron akong. Noong una, naisip ni Long Chen na ang paghiram lamang ng 10,000 gintong barya ay marami na. Hindi niya akalain na talagang lubusan nilang laman ang kanilang mga bulsa para tulungan siya.
Lahat, kung nagkataon lang na mamatay ako, mawawala ang pera mo. Tiningnan ni Long Chen ang mga crystal card sa kanyang kamay. At hindi niya maiwasang bigyan ng paalala ang lahat. Masama ba tayo ni Kuya Long? Walang sino man sa atin ang may kakayahang magtanim, at araw-araw kailangan nating magdusa sa mga pagdurusa ng ibang tao. Kapatid na Long, ang katotohanan na naglakas loob kang makipaglaban sa isa sa kanila ay nangangahulugan na mayroon kang tapang na wala sa amin. Kahit na wala kaming lakas ng loob, ang pagtulong sa iyo sa maliit na ito ay isang bagay pa rin na magagawa namin. Nang makita ng mga taong ito na sumang-ayon si Long Chen sa labanan ng buhay at kamatayan, hindi nila maiwasang maging excited dahil nakikipaglaban sila sa isang karaniwang kaaway. Nang makita si Long Chen na humihingi ng tulong, mas lalo silang nag-init at sa huli, wala silang pakialam sa mga kahihinatnan. Tumango si Long Chen. Itinala niya ang damdaming ito sa kanyang puso habang hawak niya ang mahigit 200,000 gintong barya sa kanyang kamay. Sa sandaling ito, isang grupo ng mga tao ang pumasok sa bulwagan ng literatura, at ang orihinal na maingay na bulwagan ng panitikan ay agad na tumahimik. Abangan ang susunod na kabanata. Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, please like and share. Maraming salamat.